Hmm, ganyan lang, oh. Hmm, ganyan lang ka, kuha natin yung ating dilig, dilig, dilig lang, no? Para mabuhay yung ating oh, ampalaya. Oh, meron na rin siya, no? Ito paano? Oh, meron na siyang bunga. Good afternoon mga amigo, green tea po, dilig time, alas kwatro ng uh, hapon. Ah, ngayon po ay uh, pitsa twenty ng Enero, no? So, mula pagtanim hanggang ngayon, dalawang beses lang po ito nakatikim ng ambon. Oh. Dito po sa amin ay sa loob na ng isang buwan at kalahati, wala pong ulan. So, ang inasahan po natin sa ating thirty-five days old ng ampalaya ay itong tinatawag na <laughs> dilig. Okay na lang, no? Ito yung ating thirty-five, supposed to be, meron na itong uh, mga malaking bunga. Pero ito po, kawawa talaga mga kaibigan, no? Oh, oh, oh. Ah. Mabuti na lang kung yung kalahati ng kapital natin ay maibalik dito sa ganitong style, no? Itong tubo ng ating oh, ampalaya. So, kawawa, no? Oh, walang, ah, wala tayong, ah, mayroon tayong anihin pa rin. Pero swerte na lang kung may kalahating maibalik. Ah, kaya nga, oh, sugal nga pa rin, no ba? Oh, talo na sa pag-ibig, talo pa sa sugal. <laughs> Oh, sa garden, talo pa rin. <laughs> Oh, ito, ganyan lang, oh. Ipakita ko sa inyo. Ngayon po ay nagdilig tayo. But prior tayo nagdilig ay nilagyan po natin ito ng abono, no? Yung ating abono, pang-anim pieces na po, nag-trench tayo. So nasa walong kilo po per drum yung ating nidilig na pinaghalong triple sixteen, Nitrabor, at saka mayroon ding Wukosim granules, at saka may mga granumos-yumos din, di ba? Okay, pampadagdag, no? Mga add-on. So kumbaga, pakita ko sa inyo yung ating uh, paglalagay ng abono, oh. So, so ito po mga kaibigan, yung ating abono na iwan, no? So konti na lang, oh. So pinaghalong oh. Uh, Nitrabor, triple sixteen unique, no? Ng Yara, no? Tsaka may konting, wala na, may konting granumos, ganyan, mga add-ons, no? Focusim granules, so ayan. Ito po yung update sa ating ampalaya. Nasa thirty-five days old, pero ganito pa lang kalaki yung bunga niya. Oh, oh. Sa thirty-five days old, so tiko pa. So walang tubig talaga, no? Walang ulan. So ang banat natin ay dilig lang, no? Hmm. Nagdidilig lang tayo. Oh. Every three days ang dilig. So ang expenses mo mga kaibigan ay, ang dilig po nito sa nasa one thousand, more than one thousand hills ay twelve thousand liters po ang magasto na tubig dito. So sa awa ni Lord, apat na bisis po tayo magkarga ng gasolina doon sa ating water pump na kung saan ay tigta tatlong litro lang at kalahati. Okay. So sa apat times three is twelve, no? Sa more or less nasa eighteen. Oh, fifteen minimum liters ang magastos natin per dilig every three days. Okay. So wala pang uh, tao yan, no? Oh. So ganyan. So uh, ganyan lang, oh, ang ating oh, pag-abuno, oh. Ganyan lang, oh. Oh.
Ganyan lang, oh. Oh. So, sundan niya ng ah, pagdidilig para naman ah, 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 kahit paano meron na rin mga ah, bunga paunti-unti, no? Sa nauuna. But ah, mostly ay maliliit pa. Hmm. So, kawawa naman talaga, walang ulan. So, okay lang, walang problema. So, tiis-tiis lang tayo. Hmm. Kahit ah, marami din namamatay, no? Na puno. Oh. So, nasa more than one K to. So, palagay natin one K na lang, no? So, ganun talaga. So, sugal. So, sa mga ganitong status mga kaibigan, ay i-assume mo na yung sarili mo na talo tayo dito, no? Oh, talo. Walang panalo ito pagka ganito, no? Oh, okay. So, ganun pa man, kailangan natin i-survive ito. At least, may balik man lang yung kalahati sa timpunan, no? Oh, kalahati ng ating kapital, may balik lang, no? Oh. Oh, wala nang ganansya. Oh. Oh. So, ganyan lang, oh. Oh. So, ito, tag-init. Oh. Magdalawang buwan na walang wala ulan. So, ayan, oh. Ah, tsaka ah, gumagapang na sila sa gitna, no? Mm. Gumagapang na. So, ganun talaga. So, siguro maganda ang presyo. Pero kapag ka marami naman ang supply, automatic yan. Babaan ng mga trader yan. Ah, para sa kanila babagsak yung ah, malaking ginansya. Sila mga buhay. <laughs> Hmm, ganyan lang, oh. Hmm, ganyan lang ka kuha natin yung ating dilig, dilig, dilig lang, no? Para mabuhay yung ating oh, ampalaya. Oh, meron na rin siya, no? Ito paano, oh, meron na siyang bunga. Pero maliliit pa mga kaibigan. Oh. Oh, supposed to be sa thirty-five days old is malaki-laki na ng konti ito. So talagang naiiwan siya, no, sa ere dahil sa walang supply ng tubig, no. So ito lang, tiis-tiis lang tayo magdilig. So medyo magastos po yung pagdidilig, pero okay lang, at least may survive natin ito. Oh. Oh, para naman may kunting may balik sa puhunan natin, no. Ah, ganyan lang, oh. So hopefully, oh, magkaulan, magkabagyo na rin sana, no. Oh, magkabagyo, oh. Kahit na kuan lang, mga tatlong araw lang sunod-sunod na ulan, no. Mm, okay na. Mm, ganyan. Para naman ah, oh, aabot na yung oh, gumagapang na sa gitna yung ating ampalaya. So mayroon na rin yung mga bunga kahit paano. Oh. Thank you Lord sa bunga, no. Oh. Yan. So, mayroon na siyang mga malalaki, oh. Yan, oh. So bata pa. Oh. So, umpisa pa lang siya, oh. Oh. Umpisa pa lang. Oh, mga amigo, oh. Ayan, oh. <coughs> So, maliliit pa siya. So, yan.
So, ganyan talaga. Ah, last na birada ng abono yan, no? Oh, so patapos na yung pag-abono. So tuloy yung pag uh, dilig natin doon. So sa ating mga subscribers, no, sa mga viewers, uh, please continue uh, subscribing my YouTube channel, ano, at saka paki-follow din sa Facebook page. And then paki-share din sa ating mga video kahit pa paano eh, eh makabigay tayo ng mga uh, aral sa ating mga kapwa farmers, no? Uh, so ating mga kapwa mag-aampalaya dyan. So ganyan talaga, sugal-sugal lang, no? So hanggang dito na lang, ito po yung lingkod, si Green Tip. Oh. Uh, magandang hapon sa inyong lahat. Thank you.